For today's video guys, nanguha si mama sang balinghoy kay makatanok kami kuno sang balinghoy kay nahidlaw na siya.
Yellow na di.
Ha?
Yellow.
Pero nakabilog da ang unod sang yelo daw mga kamot kadagko. Daw mga tudlo balanin ho kadagko.
Mm.
Wala na yo. Daw duwa wala nakabilog bala mo. Panggabot ko na to kay tamnan ko na mga karon.
Yellow na dira mo tanan itamot ang yellow.
Din.
Dira eh.
Diyo ato na sa man gapon no, puro na to yelo pang tanam ko.
Di oh, ang nabilin bala.
May ara man eh. Dito na itang tanam ko dito banda ho. Dito. Kaya ang dito sa taraman na ano ko na. Nabang
Ang yellow. Inawag kidol kaunon.
ano ko na tanan. Ang gani.
Ang yellow.
Makakurkid ulo sa gani. Di ba?
Gusto din Tito Manolo bala to.
Mm.
Nagko sa balinghoy.
Ah, grabe ang bulan.
Ito yan laban ni nila to yung balinghoy yellow.
Kudol-kudol.
Kaya na magbulan sang February, Marso, abo ba, kid-kid kid na guro kaunon. Kung magtagpulo ka bulan ang yelo.
Oo, nami nami na guro.
Tig Oo, tiga tiga na tiga lang galing kaunon.
Tapos ako dagko pa na guro unod ya. Oo, pero na namit na iya.
Oo.
Daw itlog nga batog, no?
Kid-ulo, oh. Kita mo na lang sa pilada sa kayo sang unang gabakal kami da kay Nonoy Mundeng.
Oo. Nami iya nga balinghoy.
Na, yelo-yelo wala nga kid-kid wala.
Muna lang na yung ano. Kaya mo na ilakot sa ano no? Sa utan balinghoy.
Pareho, niya hindi yung puti niya oh, hindi ka nakita kid kid nga kaunon mo.
Hmm. Medyo lapot yak na saya.
Oo. Dason mag mag kuan ka na talagkodon mo lang ya tubi.
Mm. So ayun na nga guys, pagkatapos ni mama pagpanit sang amon balinghoy, ginlaga ko na dayon ang amon balinghoy para naman may kaunon kami sa sini nga hapon. Baka namit kini nga kaunon niya guys siya, oh, fresh ka pa oh, na namit kini ipares karon sa kape pagkatapos nilaga.